What's up mga pre? Mga pre, naaalala niyo si Choco? Meron na siya ngayon, oh. Ay, nalaglag. Nakatali lang siya at gawa ng wala tayong dog cage. Wala pa tayong dog cage, hindi pa napagpagawa. Tsaka masukal pa dito sa likod namin. Hindi ko pa nalilinisan at naging busy ng mga nakaraan. Pasukan ng bata. Ayan. Ay, si Aryo. Ay, ito si Aryo. Ito mga pre yung kinapon ko ah. Natatandaan ninyo. Sobrang laki ngayon. Ayan oh. Nakikita niyo yung katawan ng taba. Ayan. At saka ang ano, ang bait niya. Ang bait niya sa lahat ng tao. Ayan. Binigyan ko ng tubig. Yung tubig lang na nakuha sa gripo. Ang dumi pa dito mga pre. Sira pa nga yung bahay oh. Pero baka ayusin natin yung kanilang kulungan pag tayo nagka-budget-budget ha. Sa ngayon ay ganyan muna. Ito yung aking Japanese pizza. Bigay ng kapatid kong bunso. Choco! Tingin mo na, daddy. Oh. Nagtataka kayo, kulay brown ano. Ewan ko, hindi ko rin alam. Pero bagong ligo to mga pre. Liliguan ko naman to si Oreo. Ito si Oreo, ang sobrang taba. Eh. Wala tong bayag mga pre. Ito yung kinapon natin sa video. Sobrang taba, tapos ang laki. Mga laki siya ng ano, uh, Belgian. Yung standard ng Belgian, mga ganun. Mm. Aba ito, ayun oh. Wala tong bayag, ayun oh. Wala yung bayag mga pre. Ano lang yan, balahibo. Pero ah, laki ng katawan. Yan oh. Butchog na butchog. Si ano, malaki dito. Malaki kay malaki kay Choco. Ito nga lang kay Siloso. Ang lahat ng aso ko mga pre ay lalaki. Lalaki sila. Hindi muna ako nagbababae. Saka na ang babae natin pag um, ano, maganda-gandang lahi. Lipat natin yan ng dog cage. Gagawa natin ng dog cage. Kasi sama na dito. Ipon lang muna tayo. Tsaka wala pang ipon eh. Hirapan na nga tayo magbayad ng kuryente. Yan, yan, yan. Oh. Taba, nakikita nyo ba mga friend? Laki. Laki niyan. Alagang ano yan. Alagang Saint Jude dun sa trabaho ko. Pagkain naman itong mga to mga pre, tsaka niyan ni Choco, ay do, ano lang yung tira-tira ba sa mga event kasal, mga ganun. Kinukuha ko dun sa pinagtatrabahuan ko na hotel. Yan. Tsaka ito, kaya malalaki sila. Oh, ang taba naman na yung kitang-kita ang katawan eh. Tapos ay meron pa tayong isa dun, si si Chino. Yun naman ay maliit lang din, maliit lang. Mga pre, kasi sino gusto magpababa, pwede ito ng mga virgin na natin. Libre lang, walang bayad. Itistingin lang natin lahi. Yan oh.
Ang ganda naman yan. Ngayon lang ay nagpapalit siya ng, nagko-coating siya, nagpapalit siya ng balahibo. Medyo yung balahibo niya dito sa katawan at saka sa bun sa may puwit. Ah, ng lagas. Papalit siya. Pero yan ay sobrang balbon, pati yung puwitan. Makapal yan. Ito, ito. Ito. Mahaba yan mga pre. Tsaka yung nandito dito mahaba. Pero ayan, goods, goods. Mataba. Yan o. Taba yan. Tsaka ito. Sobrang taba din. Ayan, sobrang taba. Mga pre, ito yung aking aso dito sa harapan, no? Bagong ligo na rin. Hindi ko na nabidyoan ang pinapaliguan ko. Parang uulan dito, ah. Oh. Ito mga pre, nasa labas namin. Gawa ng tumatahol pag uh, may tao, pag may ibang tao. Ayan. Ito maliit to. Maliit ang itsura nito. Nakita naman sa paa. Pero mataba. Ayan, oh. Alagang singyo din to mga pre, oh. Ayan, bali tatlong aso natin dito. Dito siya sa harapan namin. Maganda-ganda ang lagay niyan. Gawa ng yan nga lang ang aming bantay. Yung tatlo sa likod kaya hindi nan ay yung dalawa sa likod kaya hindi nandito. Malalago ang balahibo. Minsan nandito ang balahibo. Ay si Nini ay bata pa ay nasisinghot. Nga pala mga pre, kukuha nga pala tayo ng bayabas mamaya. Ang daming bunga ng bayabas nandoon. Mamaya, hintayin ninyo ako. Patayin ko lang yung gripo. Mga pre, papakita ko pati sili, oh. Yan, sili. Yan. Galing to ng Saint Jude. Ayan po. Mga sili. Medyo mainit lang ang panahon kaya lanta. Ayan. Yun, nasa batya yun ang maganda. Nandiyan dyan. Meron din dito, kukuha tayo mamaya ng ano, bayabas. May nakita akong bunga yun, oh. Yun, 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 yun. Parang dalawa. Kita ba nyo? Yun. Tapos meron pa, madami pa. Meron pa dun, ayun, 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 oh. Mamaya. Tatapos ko lang din maglaba. Yung sili namin. Ayan, oh. Kailangan nyo ng sili, nandyan. Ito, nabunga na rin yung galing dun sa kapatid kong buto. Ayun, oh, ang dami, oh. Ayan, oh. Nabunga na din. Talong. Ayan, may basil yung talong. Talong. Masukal, masukal mga pre. Hindi ko na nga nalagaan eh. Yan, yari, sili. Yan, oh. May papaya din dyan. Hindi ako nagtanim ng papayang yan mga pre. Tumubo na lang. Eh, patay na nga rin yung aking ano eh, bell pepper. Tapos yung sili ko dito.
Ito yung mulberry. Yan, bubunga pa lang. Gantong bunga ng mulberry mga pre. Pag hindi pa nahihinog. Pero lagi itong bumubunga. Itong mulberry to. Tsaka malago yan. Hinapay lang ng mama. Ni Mama Bianan. Yan oh. Kita nyo, bagsak na. Yung gapangan natin dati. Tapos ito, yung sili oh. Naka ano na. Nakapunta na dito. Ito yung makapal na sili oh. Siguro hindi masyadong naiinitan. Ayusin natin yan sa mga susunod na araw. Ayan. Ayan yung sili natin. Ang dami oh. Ito luya. Luyang dilaw. Ayan, luyang dilaw to mga pre. Lalaki na rin oh. Oh, patay na rin yung siling yun. Eh, dami na. Hindi na bumunga yung ating pechay. Yung dati natin pechay, hindi na didiligan mga pre. Ito, aloe vera. Kunin natin yung aloe vera. Yan. Kunin natin. Pinapakuha ni Missus Ito siguro, ay hindi, hindi siguro to. Ito, aloe vera. Aloe vera kasi mga pre, pag baga nasa malawak, talagang malawak to nga ano. Ito siguro pinapakuha niya at malalaki. Dadalhin natin dun. Hindi makuha dun, akala may ahas. Yan. Meron tayong apat na puno ng pinya. Yan yung isa. Dito yung isa. Doon yung isa. Yun o. Nandun yung dalawa. Tapos yung ating papaya may bunga na. Ito yung dwarf papaya natin mga pre. Yan o. Yan. Bumubunga na siya. Ganyan lang yung kalaki. Yan yung bili ko sa Shopee. Parang fifty pesos, sampung buto. Ang napatubo ko niyan ay tatlo. Tatlong puno. Yung isa nandun sa uh, taga dito sa taas na matanda. Binigay ko dun. Tapos yung isa namatay, nadaanan ng aso. Aray ko. Yan. Lagay daw natin dito. Bahala na siya. Tapos ito lemon. Gamit ko yan sa pagbabartender. Kaya nagganyan tayo. Si mama nagtanim niyan. Pag bumunga, gagamitin natin pag may labas yung mobile bar. Kuha muna tayo ng uh, bayabas. Ayun o. Bayabas, kuha tayong bayabas mga pre. Ayun o. Kita ko na. Yun. Ito tayo dadaan sa kabila. Yan ang bunga mga pre oh. Dalawa yan magkatabi. Tapos ito. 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 Ayun o. Oh. Yan. May mga bulutong. Tapos meron dun. May nakita ako dun. Tingnan natin dito.
Yun oh. Ang daming ganito kalalaki. Hindi ko na kukunin yung malaki-laki lang para masarap. Andito mga pre. Asa na yun? Ayun, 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 ayun oh. Yun oh, dami oh. Yun. Kunin natin. Teka lang. Susungkitin ko lang mga pre ha. Yan mga pre, nakuha ko na. Oh. Ito na lang hindi pa. Itong dalawa. Ito. Gamit natin panungkit ay panungkit ni mama sa damit. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Dalawa yan. Hinog na pareho. Yun! Dalawa yan mga pre. Kunin natin. Teka lang. Hirap kunin. Ayan, basta nandyan. Kunin ko muna mga pre. Yan, nakalimang piraso tayo mga pre. Pwede na ito merienda. Yan o. Oh. Oh, bayabas. Sausaw sa asin. Kakainin na natin.